Hi guys, good morning. Pasok tayo sa trabaho today. So, <laughs> nakaligtaan ko yung oras. Kalimutan ko. It's past 9 na pala. 9:11 na yata or 9:10. So, kailangan nating habulin yung bus. Supposed to be doon ako sa taas namin. Sa may main highway. Sa main highway sana tayo maghihintay ng bus. But for now, punta tayo dito ngayon. Maaraw, guys. Okay. Okay, so kailangan nating abutin yung <laughs> time ng bus. Kailangan nating abutin yung time ng bus, guys. Wala na, hindi ko nakita yung time ko. Kaya sobrang bilis ko na ngayong maglakad. Sana nandyan pa yung bus. Sana hindi ako naiwan. Kasi kapag naiwan na ako, I'm gonna wait 30 minutes again, guys. So let's go. Ayan. Medyo malapit na tayo. Sana nandyan yung bus nakatambay pa. Kasi ang oras ng alis ng bus is 9:20, 9:22. So, sana nga nandito pa. Kasi tinignan ko kanina dun sa, ano, sa Move It. Eh, wala eh. In 30 minutes daw. So, kailangan na natin umakyat dito. Tignan. Yes! Andito pa nga, guys, yung bus. Salamat naman. Hindi pa nakakaalis. Okay, yan. So, we go na, guys. Dito na pala yung bus. Okay. So, akyat na tayo. Oh my God. Akala ko, hindi na ako makakasakay. Kalimera tayo. Ayan, guys. Nakaabot pa tayo. So, ayan na nga. Dito tayo sa loob ng bus, guys.
Good morning, mga kakupelas! Magandang araw po sa ating lahat. We're here again. So, for today's video, mga kakupelas, tambay-tambay muna tayo ng mga 10 minutes dito sa ating way papuntang trabaho. Okay. Dito yung parko, na pangalawang parko ito na nadadaanan ko papasok sa aking trabaho dito sa Psychico. So, medyo on time ngayon yung bus na sinakyan natin. So, kaya maaga tayo nakarating. Ayan. Dito tayo sa may parko. May mga ano guys, may mga gardeners na naglilinis dyan sa taas. Kina-cut nila yung mga dahon or mga grasses. Tignan natin sila. Ayan sila guys, oh. Ayan. Yung mga gardeners. Naglilinis sila. Kasi sobrang ano na, sobrang kakapal na ng mga damo at magsa-summer na. So, kailangan nilang i-cut ang mga yan, linisin ang park para naman sa ganun, magsa-summer na kasi. So, maraming mga ano, mga bata or mga tao ngayon na mamamasyal, punta, tambay-tambay dito sa mga park. Ayan, yung mga gardeners ng munisipyo ng Psychico. Mga gardeners ng Dimotiko ng Psychico. Ayan sila. Pasensya na guys kasi maingay. Ayan nga. Meron pang bus din eh. Bus, sorry. Meron pang park dyan sa baba kung saan ako natambay sa hapon, nangunguha ng mga bus, nangunguha, naghihintay ng bus dyan sa may baba. Ito din, isa din park ito. So, yan, hindi ko pa yan napuntahan. Nagbubulta yung aso, yung babae. Ay. Summer na kasi kaya yung mga tao or yung gobyerno, nag-aano na sila, tawag ba doon? Pinapalinis na nila yung mga park upang sa ganun yung mga bata, yung mga taong gustong magtambay-tambay dito, malinis yung kanilang pupuntahan or papasyalan. Ayan sila. <laughs> Yan po ay mga gardeners ng ano, ng munisipyo. Tawag dito, Dimotiko. Oo, yung Dimo. Dito tayo sa Alsos Amadriadon. Ayan, Dimos Filothei Psychico. Munisipyo ng Filothei at saka Psychico.
Oh, linis na. Nung isang araw lang kahapon, nung isang araw, nung Miyerkules, dumaan ako dito, hindi ako nagdaan dyan sa may bundok, dito sa may ano, namasyal. Kasi dito ako sa may kalsada dumaan, bumaba. Kasi nga, sobrang ano pa talaga, sobrang daming mga damo. Makakapal, matataas na sila. Pero ngayon, nililinis na. So, mamayang hapon, dito tayo dadaan, mamumundok tayo, tapos bababa tayo doon sa kabilang park. Ayan na siya. Okay, so dito na tayo na guys. Akyat na tayo. We're going na sa ating work. Akyat na tayo. Ayan, o nagbubulta ng aso si ate. Pasok na tayo sa ating trabaho. Meron pa tayong 5 minutes. 5 minutes na aakyat. So, ito yung dinadaanan ko every Monday, Wednesday, and Friday. So, dyan sa taas-taas, malapit sa may bundok. So, ito yung work ko every MWF, Monday, Wednesday, and Friday from 10 o'clock in the morning hanggang 5 o'clock in the afternoon. So, 7 hours. Katrabaho ko ito, 3 times ako. Every day naman, or hindi, every other day. Ito, inaakyat ko talaga to. Nakakapagod lang pagdating ko na doon kasi ito, tignan nyo naman yung kalsada. Pa-slant siya eh. Paakyat siya eh. Kaya medyo nakakahingal, nakakapagod, mga kakupelas, ang umakyat. Tapos sabayan mo pa ng blah blah blah. <laughs> Sabayan mo pa ng pagkukwento, pagsasalita. So, pagdating doon, pagod na talaga, hingal na. Laylay ang dila. Parang aso lang ano, laylay ang dila. So, 5 minutes walking from doon sa baba, sa may istasyon, kung saan ko bumababa sa bus, hanggang dito. So, eto, malapit na siya. Isang hakbang lang na lang. Ay, isang hakbang? Ilang hakbang na lang. Mga 20. Ayan, dyan sa taas. Bundok na yan. Oy! Anda na naman yung ano. Ang gulo. Okay, so guys, meron pa tayong 5 minutes. Andyan pa sa loob yung... Okay, dito ako nagtatrabaho. Dito. So, Yung amo ko nandyan pa, yung lalaki. Kasi kita ko yung sasakyan nandyan pa. Hindi pa siya naalis. Hingal na ako, guys. Andito na ako sa may tapat ng aking trabaho. Okay, so to be continued, guys. Pasok na tayo sa ating trabaho. Babush! See you later! Ayan, papasok na tayo dito. Wait lang natin na ano, pinabuksan tayo, guys. Ayan guys, tapos na tayo sa ating maghapong trabaho, 7 hours. Tapos na tayo, so tayo'y pababa na at pupunta tayo sa istasyon ng bus kung saan tayo maghihintay. Ayan, it's 5:15. Late na naman ako. Nakatakas na naman yung pang alas 5 bus. So, ayan nga. Maghihintay na naman tayo ng more than or less than an hour, guys. Supposed to be alas 5 bababa na ako eh. Kaya lang, madami pa akong tinapos. Naglagay pa ako ng mga plantsahin ko, mga plinansa ko sa dulapa. So, ayan nga. Late na naman tayo sa pagbaba. Pero sa tingin ko, guys, wala yung bus na pang alas 5:05 or alas 5:10. Kasi ang daming mga nakatambay dyan na naghihintay sa may stasi. So, nandyan yung mga kasamahan ko na naghihintay. So, it means wala po yung bus. Andun sila. So, nandun sila sa may stasyon, sa may stasi, sa waiting shed. Kaya ibig sabihin, wala pong dumaan na bus na pang alas 5 or alas 5:05. So, maghihintay muna tayo ng bus. Ayan sila, oh.
Aray ko. Ayan na yung bus, guys. Sakay na tayo.